Uwi na po tayo. Ako ay magluluto. Magge-general cleaning na naman. Kaya di off po natin ngayon. May shift ngayon guys. May lumabas pero hindi po ako papasok. Hindi ko muna ipipick up guys kasi trabaho na naman po tayo ng 4 na araw. Kaya I need to catch up of my cleaning. Yan. I know, kailangan natin ng pera pero may time naman po. Kailangan din natin ang may me time. Kasi nasa school ang mga bata, makapag-relax din ako. Yan. Yan guys, oh. Lumalakas ng ulan. Yan, uwi na tayo kasi nagpaano na po ako guys. Nagpinakuluan ko ng aking munggo. Magmumunggo po tayo ngayon. Yan. Yan po ang ating lulutuin today. Yan. Yan guys, very wet. Yan, maambon. Yan. Hindi ko alam, maaraw ata siya mamayang hapon. Yan. Ayan guys, nakauwi na po tayo. Ayan. Ito po ang ating napamili ngayon. Nag-grocery na naman po ang mamshi kasi may nakalimutan akong binili kahapon. Kaya nailalagay natin sa ating munggo. Ayan guys, naano ko na doon. At nakalimutan ko bumili ng egg. Kasi mga bata gusto nila mag-scramble egg. Saka sa walnut na ilalagay natin sa kanilang pa-brownies. Magba-brownies na naman po tayo. Ating condensed milk kasi mag-spaghetti po tayo ngayon. Yan po ang request nilang kainin mamaya pag dating nila sa school. <clears throat> At ang ating, kasi wala tayong sweet style spaghetti sauce, kaya ito na lang ang guys ang ilalagay ko, tomato pasta. Ang ating pa-lemon dyan. Ang strawberry nila. Ayan guys, bumili din ako ng kamatis dahil wala na akong kamatis ilalagay sa ating munggo. As usual, ang ano ni Andy, yogurt niya.
<clears throat> Ayan ang tomato pasta sauce. Yan guys, ang lalagay din natin sa ating pa-spaghetti. At gusto ni Ava, nadagdagan ko daw ng creamy mushroom sauce. Ayan. Creamy ang ating spaghetti. At ang ating pa-bleach. Ayan. Maglilinis tayo ng bahay. <laughs> Ang ating dishwashing liquid dahil konti na lang. Mas maganda guys pag may reserve kasi minsan lagi kaming naubusan ng ano, kasi pag yung mga bata, pag sila yung naghuhugas ng pinggan, yan, marami silang ginagamit. <laughs> Lagi kaming naubusan. Sa ang cream tea, marshmallow, yan, gustong gusto nila yung kainin. At may nag-reduce na naman guys na chicken. Ayan. Parang chicken nuggets. Yan, lalagay nila sa kanilang tortillas. Irarap lang nila. Yan na. Solve na guys ang kanilang merienda. Yan lang po ang ating napamili. Yan. Kaya ako'y magluluto na naman guys dahil parating na ang aking asawa. <laughs> Pagod yun. Galing night shift. Kaya kailangan ko nang magluto. Yan guys. Guys, sasalin ko na lang dito ang ating pa-egg. Yan. Ilagay na lang natin yung ano yung sa recycle. Guys. <clears throat> Ayan. Lagay ko lang sa ref. Ano ko din, isi-separate ko din yung ano ni Andy, yung mga pagkain niya, yung kanyang yogurt. Pinapile ko lang po siya dito para maganda po tignan. Para pagkuha na lang ang gagawin nila. Ayan. <clears throat> Malinis. Yan, ito na lang. Ito na lang gamitin natin pala. Kasi magkuha na lang tayo sa ilalagay natin sa spaghetti. Ito na lang muna. Ayan, magigisa na po tayo. Ayan, isama-sama ko na to sa lahat guys. Ayan. <clears throat> Ang bawang sa sibuyas. Ayan, konti lang guys ang aking iluluto. Kasi Kasi mostly, saka lang ako nagluluto guys pag may day off ako. Usually, ang kinakain namin is mostly salad, pang healthy. Lagyan na natin guys ang ating pasahog. Ayan guys, hindi ko na yan linisan, hinugasan kasi malinis na to. Ang kalahati, ilagay natin sa ating spaghetti mamaya. Ayan, yan na. Sayang yung sardinas natin guys. Kalimutan. Dapat may listahan talaga pag nag-grocery ka kasi may makakalimutan ka talaga. Kahit hindi Friday, magmumunggo tayo. Basta nag-crave, sige. Kung may luluto. Lagay na natin ang ating munggo. Ayan, konti lang po guys kasi wala na pala. Konti na lang yung natira. Okay lang yan. Basta ano tayo, makatikim. Ayan. Kasi hindi naman gaano kumakain yung mga bata ng ganito. Pero sinasanay ko sila guys para ano, kakain din naman sila ng mga ano natin. Luto natin. Lutong Pilipino. Hindi na lang puro ano, pasty, pizza. Yan guys. Ganyan lang ang kinakain ng mga ano dito guys, mga Briton. Okay na sa kanila sa mga ganon. Pero tayong mga Pilipino ay marami tayong mga dishes guys, di ba? Sa kanila, mga mag-ano lang sila, mag french fries, ano pa ba, sandwich, yun lang. Pag may party sila ganun, ang handa, mga handa nila. Mga pasty, ano pa ba yung mga iba? Pork pie, mga ganun. Okay na sa kanila, hindi yung engrande. Tayo lang guys, mga Pinoy. <laughs> Ang dami nating mga dishes. Ayan, lalagyan ko lang siya ng tubig. Ayan guys. Ayan na. Pakuluan na natin. Guys, dahil wala po tayong ampalaya, nasabi ko na ba sa inyo na ano, ang ating, ito ginagamit nilang salad guys, wild rocket. Yan. Pero ito na lang po ang aking gagamitin na ano natin, sahog.
Parang ano na rin to, mapait. Parang ampalaya na din. Kaya ito na lang guys, dahil wala po tayong ampalaya. Yan, imbento tayo! Ayan na ang ating pamunggo. Nilagay ko na ang kanyang sahog na wild rocket. Ayan. Tikman na natin. Okay na siya guys. Ready to eat na. Kain na tayo. Ayan po, nakapag ano na ako, nakapaglaba na. Ayan, I mean tupi. Ayan, naglalaba na naman ako. Ayan, i-ano po natin ang ating nilabhan. Naglinis po tayo ng ating lounge. Ayan. Kasi maalikabok. Ayan po, tapos na po tayo maglinis. Tapos ko na rin po ang aking lounge na linisan. Ngayon guys, lulutuin ko na yung spaghetti para may kainin na po yung bata mamaya pagdating nila. Yan, igigisa ko na po ang ating <clears throat> minced pork. Ayan. Bali, naluto ko na guys yung pasta kanina. Yung naglilinis tayo, niluto ko na siya. Ayan. Ang kanyang paminta. Maglagay na rin po ako ng pa-garlic, konting garlic lang. Ayan. Para may bango po. Guys, lapit na pong maluto ang ating karne. At lalagay na rin natin ang ating pasos. <clears throat> Buhusan ko siya ng init na tubig kasi sayang. Sayang din. Ayan. Mas lagay natin yung ating mushroom sauce.
Ayan. Napaka-creamy siya guys. Creaming spaghetti sauce. Ayan siya. Lagay po tayo ng condensed milk. Kasi ang ano po nila dito, maasim. Kaya lalagyan ko lang ng kanyang tamis. Dahil wala nga po tayong sweet style spaghetti sauce, kaya nag-imbento na lang po ako. Para-paraan lang. Yan po ang sekreto ni Mami Mary Ann. Tampan natin po. Okay naman. Lagyan lang po natin ng, asan na yung asin ko? Ay, nandito na pala. Ayan. Ng asin. Para mag-blend po yung tamis saka alat. Okay na po siya. Konting cheese para lumapot. Konti lang. Ayan na ang ating sauce. You see that guys? Oh, creamy sauce. Po ang ating spaghetti, pataas pababa. <laughs> Ayan guys, medyo creamy ang aking spaghetti. Ayan. Kainan na. Bali, kakain na rin ako guys kasi hindi nga ako nag-breakfast. Ayan na. Guys, ang saya-saya ko. Grabe. Ito na po yung matagal ko nang gustong maasam-asam na bibilhin. Pero guys, I'm so happy dahil hindi ko inakala na naireregaluhan po pala ako ng asawa ko nito. Matagal ko na po itong gustong-gusto talagang bilhin para sa ating pagbablog. Ayan guys, ang ating Osmo Pocket 3. Ayan guys, ang pang-vlog natin. Ang saya-saya ko guys.
Thank you, aking loving husband. Ayan, i-open na natin, guys. Ayan, matagal na po ito, pero ngayon ko lang po siya mai-open dahil busy po tayo sa ating trabaho. Kaya, let's go. <clears throat> Matry natin. Pero, bilihan ko pa po ito ng kanyang SD card kasi wala po. Wala po siyang SD card na kasama. Ayan. Ano ba to? Buksan. <laughs> Excited tayo, guys. Ayan. Ayan, gaganahan na ang Mamshi Mary Ann na magbablog, guys. Dahil meron na po tayong gagamitin. Ayan. Tignan natin. Ayan, maliit siya. Oh, ano guys? Talagang bagong-bago siya. Amoy pa lang. Ayan. Ayan ang kanyang bag. Ayan siya, guys. Oh. Paano na natin ito buksan? <laughs> Ayan guys, na-excited na ang Mami Mary Ann kaya hindi na natin alam paano buksan to. Ito pala yung kanyang ano, ang kanyang camera. Nandito siya. Ayan. Oh, excited na tayong gamitin, guys. At andito lahat ang mga ano niya, mga battery, saka yung stabilizer niya. At ito ang ating pamay. Pag ano, maganda po ito, gagamitin natin pag mahangin. Ayan. Kasi pag mahangin guys, pag na ano nyo, napansin nyo yung mga iba, previous nating vlog, maano, mahangin. Hindi nyo ako maririnig. Kaya ito guys, oh, maganda siya. Ilagay natin dito. <clears throat> At ang kanyang, ano ba to? Oh, yung sa ano nito. Dito niya. Ah! Meron na tayong gamitin, guys. I'm so happy. Ay. Very happy ang Mamshi Mary Ann. Ang kanyang battery. Ayan, guys. Ayan, happy ba kayo sa akin, guys? Dahil may new, ano na tayo, new gadgets, pang vlog. Ayan guys, yan lang po ang atin na i-share ko ngayon. Kain na po tayo muna. Guys, kain tayo. Ayan na, yung ating niluto na Munggo. Saka yung paksiw po na binigay sa akin kahapon ni Ate Vivian. Thank you, Ate Vivian, sa lechon paksiw. Yan, ito na ang ulam ko ngayon. Yan, tikman na natin ang ating munggo. Saka yung ano, rocket na nilagay natin. Yum. Yummy, guys, kain tayo. Yan, ngayon lang ako nag-rice ulit, guys. Kasi ano, alam mo na, nagpa-fasting tayo. Alas 12 na ako kumakain. Alas 6 ng hapon, doon na po ako mag-i-stop. Mag-start ng fasting ko hanggang alas 12 ng tanghali. Pwede ka lang uminom ng ano, kape, water, yan. Para hindi po tayo mag-collapse. <laughs> Yan. Kumain na po ba kayong lahat? Tara guys, samahan niyo ako. Tahimik po dito sa bahay. Wala pong mga bata. Mamaya pa. Let's try na tayong gamitin, guys, ang ating Osmo. Guys, kain muna ang ating mamshi, ha? Guys, andito na sila sa bahay. Yan. Kumakain na sila ng ice cream. Andy, what you eating, Andy? What you eating? Peppa Pig ice cream? Ha? Ay! <laughs> Peppa Pig. <laughs> Patingin dito. Sarap naman. Oh, nice. Kuha ka doon, EJ. Go get another one for you. Come on, go and get some for you. <clears throat> Yan, kinuha ni Andy, guys, yung ice cream ni EJ. <laughs>
Happy.
Yeah, Peppa Pig. Yes.
Papa.
Pig. Yummy ah. Ang ice cream niya na Peppa Pig. Oh, ang dumi-dumi pa naman niya. <laughs> Ang dumi-dumi. Dalian mo, kainin mo at maligo ka, ha? Maliligo si Andy, ha? Pagkatapos ng ice cream niya, ha?
Yeah.
Yes. Okay. <laughs> There's some spaghetti there, EJ.
There's spaghetti?
Yeah, the spaghetti. Have some spaghetti.
Okay.
Yeah. Eat the ice cream later and have some spaghetti first.
Okay.
Come on, put it back in the fridge. Why are you hiding, Ava? Sabi ko sa inyo, guys. Anong nangyari sa ice cream ni Andy? Nag-melt? Ah, you can eat it with the fork, anak ko. I mean, with the spoon.
Okay.
Come on, eat na. Huwag na iyak. Eat mo na. You have it with the spoon, okay? Melt kasi. Kaya yan, nahulog. <laughs> Umiyak siya kasi nahulog yung ice cream niya. Come on, eat it na.
Spaghetti spaghetti.
Pati na din tayo, guys. Kumain na din ng ice cream. How's my spaghetti, AJ?
Good.
It's creamy spaghetti. Guys, tapusin na po natin ang ating vlog ngayon. Sa susunod na naman oras, guys, na aking day off, saka na naman tayo mag-vlog. Ayan, say bye-bye to everyone, Andy.
Bye.
Bye. See you my next vlog. Okay, guys, have a good day. Take care and God bless.
Bye.
Bye. Flying kiss na. Mwah. Bye.